Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Ikinatuwa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagpunta ng ilang high-level executives mula sa malalaking kumpanya sa Amerika para sa isang trade mission dito sa Pilipinas. Kasabay nito, inimbitahan din ng Pangulo ang mga kumpanya sa Amerika na makilahok sa Build Better More program ng kanyang administrasyon. Pinangunahan ni US Department of Commerce Secretary Gina Raimondo ang High-Level Presidential Trade and Investment Mission Delegation na unang bumisita kay Pangulong Marcos sa Malacañang ngayong araw. Layunin ng pagbisita na pagtibayin ang pagtutulungan ng Pilipinas sa US-based companies para sa inobasyon, dagdag na trabaho at pinalakas na kakayahan ng mga Pilipino. Ayon sa Pangulo, target ng pamahalaan na maglunsad na aabot sa 198 high-impact priority infrastructure flagship projects na nagkakahalaga ng 148 billion US dollars o katumbas ng nasa 8 trilyong piso. Kabilang sa mga proyekto ay may kinalaman sa physical connectivity ng bansa, water resources, agrikultura, kalusugan, telekomunikasyon at enerhiya. Ang pagdating sa bansa ng nasabing US mission ay katuparan ng ibinigay na commitment ni US President Joe Biden kay Pangulong Marcos nang bumisita ito sa Washington, D.C. noong Mayo ng nagdaang taon. Pumirma ng kontrata ngayong araw ang Commission on Elections at ang Miru Systems Company Limited ng South Korea para sa bagong automated election system na gagamitin sa 2025 national at local elections. Nagkakahalaga ang kontrata ng halos 18 bilyong piso na pinirmahan ni na Comelec Chairman George Garcia, Comelec Commissioner Ray Bulay at Miru President Chung Jin Bok. Nakapaloob sa kontrata ang nasa mahigit 100,000 machine, pati na ang mga ballot boxes, laptop at iba pang printing requirement para sa halalan sa susunod na taon. Nauna nang inanunsyo ng Comelec na ibinigay nito ang procurement contract sa Miru na nag-iisang kumpanyang nagbid para sa proyekto. Bilang pagdiriwang sa buwan ng mga kababaihan, inanunsyo ng Land Transportation Office ang pagbibigay nito ng prioridad sa mga babaeng nag-a-apply ng driver's license sa mga bibigyan ng libreng TDC o Theoretical Driving Course Seminar.
Ipinag-utos ito ni LTO Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza sa lahat ng mga regional directors at district heads ng kagawaran alinsunod sa direktiba ni Transportation Secretary Jaime Bautista. Ani Mendoza, ito ay pagkilala sa kababaihan bilang katuwang ng gobyerno sa pagpapalaganap ng kaligtasan sa kalsada. Sa libreng TDC, hindi na kailangang magbayad ang mga aplikante ng driver's license para sa seminar na karaniwang pumapatak sa 1,000 piso sa mga driving school. Bahagi ito ng outreach program ng LTO para sanayin ang publiko na maging ligtas at responsableng motorista. Nagpaalala si Health Secretary Ted Herbosa sa publiko kaugnay ng mga posibleng sakit na maaaring makuha ngayong tag-araw o summer season. Sa isang panayam, sinabi ni Herbosa na dapat mag-ingat ang lahat laban sa heat fatigue na maaari umanong mauwi sa heat stroke. Partikular na tinukoy nito ang mga nagtitinda sa bangketa, construction workers at mga traffic enforcers. Aniya, importanteng sumilong muna sa isang malilim na lugar sa mga oras na tirik ang araw upang magpalamig. Mahalaga din aniya ang pag-inom ng maraming tubig upang maiwasan ang dehydration. Bukod dito, pinag-iingat din ni Herbosa ang publiko laban sa sakit na diarrhea. Aniya, mas mabilis masira at makontamina ang mga pagkain dahil sa napakainit na panahon. Magandang balita para sa mga motorista. May panibagong rollback na naman sa presyo ng langis ngayong linggo. Sa magkahiwalay na abiso, sinabi ng Sea Oil Philippines at Pilipinas Shell na nakatakdang magbawas ng 50 sentimo sa kada litro ng gasoline, 25 sentimo sa kada litro ng diesel at 30 sentimo sa kada litro ng kerosene bukas ganap na alas 6 ng umaga. Ipatutupad din ng Clean Fuel at Petro Gazz ang kaparehas na halaga ng rollback maliban sa kerosene na wala sila. Ayon sa Clean Fuel, magiging epektibo ang kanilang rollback mamayang alas 12:01 ng madaling araw. Wala pang pahayag ang iba pang kumpanya ng langis sa nasabing rollback. Ayon kay Department of Energy Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero, ang pagbaba sa presyo ay bunsod ng pagbaba sa demand ng langis sa China at US at ang inaasahan na supply ng langis mula sa mga bansa sa labas ng OPEC. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage, pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account Na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako po si Marita Moaje. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.